May naglabas muli ng behind the scene na sweet na sweet ang DonBelle. Iba talaga si Belle pag siya ang gumalaw ng baso. Talagang napaka-sweet niya kapag siya ang naglalambing kay Donny. Kiniligan ng maraming fans ang video na to. Ang paglapit ni Belle at pagyakap kay Donny. At ito ang nangyari sa kanilang photoshoot. Talagang kitang-kita mo na napakasaya nila at napaka-komportable sa isa't isa. Talagang alam na alam nila kung paano sila mag-post. At kuhang-kuha nila ang mga karakter ng superhero. Kaya ang mga Bablis ay masayang masaya na makita silang ganyan. Na kahit hindi na umamin, basta hanggang dulo ay sila pa rin. Alam na alam kung paano pakiligin ng mga DonBelle fans at mga netizen ang DonBelle. Kaya hindi sila nahihirapan, parang normal na sa kanila dahil ganun na ganun sila off-cam.